Dali! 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 Ano ka dito? Oh, Ito, na una pa siya gumamit kay Denden. Oh, pa gumamit kay Denden, nilagot ka kay Denden. <laughs> <laughs> Denden, ginagamit sila yung scooter mo. <laughs> <laughs> Parang ako may sakit. <laughs> may cancer to. <so>, yeah. <laughs> Tapos ako si Dendy. na yung Dali, sakit ka dito. Putang <laughs> ina. Taruan Parang gagawin ka na. Masusok ka ang Dali, dito kayo doon, kayo niya, sikip-sikip dito, dito. Huwag na mag-video po. Okay, gano'n Yan gano'n mo yung paa mo. mo na yung nga. Sinisira mo.

Ay guys. Nagtawa ka muli. Very ganda kayo dito. Nanghihinan niyo naman daw ako. Makita niyo yung mo nito. Bigmo ayan po ang mo Sa loob ng baksa po, kinainan nyo. Oh, ikaw nang niyan eh. Hmm. Sige, sirahin nyo po, Kinain nyo okay. na nyo lang. Hindi, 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 hindi. Ayan. <coughs> naka-punty pa. Huwag <laughs> niya upload yan. Kabila tayo. Paano ba? Ang mga bata ang punta. <laughs> ang kasimok. <laughs> ang kasmok. <laughs> <Ang> Kasi naka-punty <laughs> ba, baba? Pindutin mo yung bilog, tanga. Saan bilog? Ito, Hindi pa yan, ito muna. Ayan. Ayaw, Mi. Nakapade. Ano, Mi? Upload ka lang. <laughs> Gago. <laughs> mag ayaw niya makabit. Oh, o ito...